Okay, ang pagbati ng kapayapaan sa ating lahat at assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So nandito tayo ngayon sa ano no, sa Marilao, Bulacan. So tayo po ay magpapalit ngayon ng compressor. Bakit nga ho? Eh kasi nga ho, itong ating compressor ng chiller na to, actually bago ho ito. Ang problema, bagong-bago, no, ay 3 amperes agad ang amperahe, no, mga kamaster. So hindi na pansin ni sir, yung ating minamahal na customer, nung tinesting ito ay 3 amperes agad. Eh, ang pinaka full load ng ating unit ay 2.5 amperes lamang. Ngayon, nung ginawa na ni sir, at talagang mahina talaga yung bomba. Kaya sayang yung ano, sayang ho yung ating ginastos dito, mga kamaster. So, antabayanan nyo ho kung paano ho tayo magpapalit ng compressor ngayon at kung anong mga dapat alalahanin natin sa pagpapalit ng compressor, mga kamaster. Okay? Okay, so bago ho tayo magsimula, testingin ho muna natin yung luma, no, para makita nyo kung anong problema, no? Kasi ito, Embraco, no, pangalawang compressor na ito, no, mga kamaster, no. So nagkamali ho yung ating minamahal na customer dito sa pagpili kasi nga ho hindi ho napag-aralan, no. Ito ho yung bago. Okay, ito ho yun. So mayroon ho siyang SC12G. So tingnan natin, no, wala pang load, 3 amperes na agad. Okay, then mahinang, sobrang hina ng kanyang bomba, mga kamaster. Okay, so paano lang natin, start? Saksak mo na, puputok naman yan eh. Yun, sige. Yun. Yan, oh. So tingnan natin, oh, yan, 3.1 amperes.
Oh no!
So kabago-bago pa lang, mga kamaster, sumusuka na ho siya ng langis, no? So sabi ko naman sa inyo, kapag bago, hindi po dapat sumusuka ng langis, mga kamaster. Yan po ha. So wala pang load, no? 3 amperes na agad ang pinapakita sa ating amperahe. Okay? So gumagana naman lahat yung ating fan. Yan ang problema nga ho natin ay wala pang load, 3 amperes na agad. How much more pa, no? Kung lagyan natin to ng refrigerant. Okay? So paalala, bago lang ho ito, mga kamaster, no? So hindi ko naman sinasabing depektibo itong compressor, no? Pero parang gano'n na nga kasi tinesting naman daw, pero yung nga lang 3 amperes talaga yung ano, 3 amperes talaga yung bulta ay yung ano, yung kanyang amperahe. Yan, no? Wala pang load diyan, 3 amperes agad. So off na natin, start. Yun. So ang gagawin ho natin, paandarin naman natin tong bago, mga kamaster, okay?
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Okay, so bago ho natin ikabit doon sa ano no, sa compressor yung ating electrical, may ipapakita ho ako sa inyo. Mamaya ho kasi may ma-encounter kayong starter relay na tatluhan. Yung ito naman kasi dalawahan ho ito. Ayan ho. Okay, ito ay tatlo. Kasama na ho dito yung overload protector number 14. So baka ho kayo malito, no. Ito ho. Ito ay single.
Okay, single starter lamang ho siya, pero ito ay tatlo na ho ito. Tatlo na ho yung butas, kasama na ho yung overload protector. Ngayon, ang termination niyan, yan, may, ano, ang termination niyan, okay, yung number 14, kasi ito nga ito, naka-single ka, OLP pa siya. So tatanggalin ho natin ito. Yan, tanggalin mo, stud. Ilalagay natin siya sa number 14. Ito yung galing sa overload protector ha, mga kamaster, yan. Yun. Ngayon, ito namang sa relay, number 10. Yan, tanggalin natin. Yan, dito natin siya ilalagay. Ayan. Yun, yan, ganun lamang ho ah, kasimple. Kasi ito ho ay single, ito ay double na, kasama na ho yung ating overload protector, mga kamaster. So, ang gawin na natin, ikabit natin doon, din paputokin na natin, step under na natin. Okay, so naikabit na ho natin yung ating starter relay. Ito ho yung kanyang dating ano no, dating starter relay ng Embraco. So, nakakabit na yung ating starter relay naman ng ating Secop, mga kamaster. Naka-ready na ho lahat. Okay, paandarin na ho natin. Yan. On na natin. Yun. So nakikita natin ngayon ang pagkakaiba. Itong bagong compressor na Secop, wala tayong nakikitang langis. Yan, no?
Tama sabi mo.
Okay, so baka sabihin nyo, ika master, normal lang yan na nagkakaroon talaga ng langis kahit bago. Ay, hindi ho. <laughs> Wag ako, ika nga. Kapag bago, kailangan wala talagang langis. Kasi ang langis, nasa ilalim ho yan. Hindi po dapat sumasama yan sa ating suction at discharge valve, mga kamaster. Okay? So walang langis. Malinaw pa sa tubig kanal na walang langis. Ganun ho dapat. At saka dapat, kapag tayo ay bibili ng compressor, no, kailangan yung ating running current 1.7, tapos ang ating full load ay 2.5 amperes. So napakaganda. Wala pang load pero 1.7 lang. Okay? 1.7. Ngayon, pagka tinanggal mo yung fan, bababa pa yan, no? So yun nga, kasi itong ating lumang compressor, 3 amperes agad, wala pang load. Kaya nagtaka ang ating minamahal na customer, pero syempre, eh, since na hindi nga siya pamilyar sa ganong kalakalan, kaya binili niya. Nung pagdating dito, so nung kinabit na, ala, hindi tumagal, ganun pa rin, hindi ho nakalamig, hindi talaga napakinabangan ng maayos ang ating minamahal na customer. Kaya to the rescue na si Kamaster. Ito ho yung pinuntahan natin na nakaraang linggo, na found out natin na grounded ho yung fan, yung kanina, ito, to. Grounded ho. Kaya ang ginawa ho natin, ano, binaklas ho natin yung fan, hindi ho natin siya basta-basta pinaandar lamang kasi talaga kailangan maging wise ho tayo kasi nga nalubog ho ito sa baha, no, mga kamaster. So, alhamdulillah, sa awa ng Diyos, na naayos na natin yon at nakakabit nga siya, so wala na ho yung ground. Okay? Binlower ho natin yung fan. Ngayon, ang issue naman ay yung compressor sira.
So, sobrang hina na ho ng bomba ng compressor na yon. Kaya nga nung pinuntahan natin dito, eh, may tama ho yung ating electrical, mga kamaster, ng ano na yon, compressor na yon. So, sumusuka pa na sumusuka ng langis. Kabago-bago, sumusuka ng langis. Kita mo naman. So, eto, walang langis. Okay, kaya yan ho yung paalala ko, no, sa ating mga minamahal na technician at mga customer na kung kayo ay bibili ng compressor, paalala lang, testingin ninyo. At bago ho kayo bumili ng compressor, tingnan nyo ho muna yung nameplate ng unit nyo, refrigerator man yan, o aircon, o chiller, o freezer. Halimbawa, ang full load current ng inyong compressor ay 2.5. So, kailangan mas mababa ka doon sa 2.5. Yun, 1.6 na nga lang, oh, di ba? Hindi po pwedeng 2.5 amperes yung rated current ng unit tapos 3 amperes agad yung ano, yung nakukuha mong amperahe sa kabago-bagong compressor. May tamang windings pagka ganyan ha. Paalala lang, paalala lang. Kasi sayang ho yung perang ginagastos natin dito. Ito, malinaw po sa tubig kanal, no, na 1.6, no, wala pang load, 1.6. So ang nare-reading niya lamang kung ano yung load na nare-reading niya, kasama yung fan. Ayan. So 1.6, bagong-bago ho yan. Wala pa hong load dyan, mga kamaster, wala pang refrigerant. So pag kinargahan natin siya ng refrigerant maya-maya lamang, so kailangan 2.5 ang ating makukuhang amperahe, mga kamaster. Kaya paalala, ulitin ko, paalala, kapag kayo ay bumili ng compressor, no, dapat mas mababa ang amperahe ng compressor kumpara mo doon sa rated current ng unit, mga kamaster, para hindi ho tayo napapahamak. Kasi kapag tinesting yan doon sa tindahan at umandar, ang kakapakapain lang naman niya ito. Yan, oh. Tapos yung amperahe, wala naman silang pakialam kung anong amperahe yan. Basta pag tinesting nila, yun na yun. Ngayon kapag dinala mo na, no, dinala mo na sa bahay, wala nang warranty ho yan. Pananagutan nyo na ho yan. Kaya doon pa lang sa tindahan, pag nakita nyo, "Boss, bakit 3 amperes yan?" Di ba? Eh, ang rated current ng aking chiller ay 2.5, tapos 3 amperes. Eh, how much more pa kung nilagyan na natin siya ng refrigerant pag na-reprocess na natin siya. So may problema ang windings ng ating compressor. Pagka ganyan ha, hindi ho yan tatagal, mga kamaster. Itaga nyo ho yan sa bato pagka ganyan. Okay, so ito ay 2.5 amperes yung full load at 1.6 amperes naman yung kanyang actual, mga kamaster. So okay na, hindi siya sumusuka ng langis, malinaw pa sa tubig kanal. Yo, no. At ito po ay si Kamaster ho ang naghanap ng compressor at si Sir na lang ho ang pinabili natin kasi para mawala ho yung ano, para maging fair, no? So kay Clarin ho ito nabili sa ating kaibigan na si Julius, mga kamaster. So gagawin ho natin, ikakabit na ho natin dito, then magpa-flushing ho tayo ng system at mag-vacuum mamaya-maya lamang, mga kamaster. Okay, so off na natin, Ustad. Yo!
Okay, so pagkatapos ho natin maikabit yung mga connection sa compressor, so dyan ka muna, stay put ka muna dyan. Tayo po muna ay magpa-flushing ng condenser at saka ng ating evaporator. So nandito na ho yung ating mga paraphernalia. Ito yung ating 141B at saka yung ating mahiwagang imbudo. Yaw, nadali. At saka yung ating, you know, ating mahiwagang sentensyador at yung ating, tawag dito, yung ating bote kung saan mapupunta yung ating mga dumi, mga kamaster. So tayo po ay mag-ano, no, mag-flushing muna.
Pinaghandaan ko na yan.
Okay, so nag-flushing na ho tayo. Ito na yung ating nakuha. Ayan ho. Ay, say, kadumi. Oh.
Oh no!
Kita nyo? So napakaganda ho ng flushing, mga kamaster. Oh, okay. So, yan. Oh, pasadaan pa ho natin. Oh, pasadaan pa natin. Okay. Oh, ito na ho yung ating kinita ngayon. Ayan, oh. Ah, nadali. Oh, dumi ng system. Oh, mag-ano tayo, mag-purging tayo. Sige, Ustad. On mo. Yun.
2,000 years later.
Okay, mag-flushing naman ho tayo sa ano, no, sa evaporator. Nakahanda na yung ating sentensya do. Sige, Ustad. On mo na. Okay, so natapos na ho tayo mag-flushing sa evaporator. So ito na ho yung ating kinita. You know. <laughs> Ito na yung ating na-flush out na dumi na galing sa evaporator, mga kamaster. Yan oh, ha, oh, ha. Oh, yan oh, nadali oh. Ayan, ay kasaklap. Ay sisirain nga talaga ang compressor na ito. O siya, ay ito mamaya-maya ay isasalpak na natin tapos papaandar na natin, mga kamaster. Okay?
Solohin mo, hindi kita tutulungan, ikaw mag-isa.
Okay, so natapos na ho tayo sa pagpa-flushing ng ano, ng indoor and outdoor unit. 'Yon. Then, bago ho natin ito isalpak doon, paandarin po muna natin, mga kamaster. Okay? So, yan, Ustad. Paandarin na natin. On mo na. Yun. Okay. Ito. So, ang style ko, mga kamaster, no? Off na. Okay, Ustad. Okay na yan. Yun. So, kaya ho natin sinet up lahat sa labas, no? Naglagay na tayo ng mga connection, dugtungan, para kung halimbawa ilalagay na ho natin to doon, hindi na ho tayo naghihinang pa dito.
Tama sabi mo.
No? Kasi with all due respect, mahirap ho maghinang ng connection ng compressor pagka nandun na sa loob. Hindi mo siya basta-basta maiikutan, no? So limitado lamang ho yung ating vision pag nandun na. At ito pa ay ito ay hard drawn ho ito, ito ay soft drawn. Kaya ang hirap ho, no? Kaya sa labas pa lang sinet up na natin para maya-maya lamang hilot-hilutin na lamang ho natin ito, di napakaganda. Okay. So ilalagay na ho natin ito doon, mga kamaster.
2,000 years later.
Okay, so natapos na ho tayo mga kamaster, no? Alas 2:37 na ng hapon. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. So, okay na ho ito. Nag-observe na lamang ho tayo. Kung mapapansin nyo, meron ho tayong dalawang compressor dito. Ito ho yung ano, ito ho yung stock, yung dati pa, no, ng chiller na ito. So, na may tama na nga ho ito ng ating chinek. So, bumili si sir ng compressor ngayon sa Raon, no? Pero hindi namalayan ni sir na yung nabili niyang compressor may tama din. Bakit? Kasi nga ho, ang chiller na ito, ang rated current niya ay 2.5 amperes. Ngayon, nung tinesto doon sa tindahan, hindi ko na lang ho banggitin kasi kilalang kilala ko ito, 3 amperes agad. Mali ho yun. Maling-mali ho yun. Kasi ito ang original, no, eh 2.5 ho yung rated current. So mas mababa ho yung kanyang actual current kapag wala hong load. Eh ito, wala pang load, 3 amperes agad. So ang taas. Hindi pa nakakabit sa system, mataas agad. So nagkamali si sir doon sa pagpili. Eh, siyempre hindi naman natin masisisi ang ating minamahal na customer kasi wala nga siyang ka-idea. Ngayon nung sinalpak na dito, ayun, hindi na pakinabangan talaga. Hindi talaga napakinabangan na maayos ang ating minamahal na customer yung bagong compressor na ito kasi nga 3 amperes. Kaya paalala doon, paalala sa mga minamahal kong customer at mga technician na pag kayo ay bibili ng compressor, tingnan nyo po muna, no? Tingnan nyo po muna yung rated current ng inyong refrigerator, chiller, freezer. Kung halimbawa ang rated current ng inyong mga unit ay 2.5 amperes at bumili kayo ng compressor at nung tinesting 3 amperes agad, aba, mas mataas pa doon sa rated current, ay mali ho yun. Meaning, may problema ang windings ng compressor, mga kamaster. Ganun lamang ho ka simple, mga kamaster. Samantalang ito, nakabit na ho natin, alhamdulillah, rabbil alamin. So, kung mapapansin nyo, no, kanina, tinesting natin siya 1.6 yata, kung hindi ko nagkakamali. Wala pang load yun. Okay yun. Wala ho tayong masasabi doon. Good na good yun. Okay? Kasi malaki pang allowance. Kailangan, kapag walang load, mas mababa ho tayo sa rated current. Ngayon, may load na 2.1 amperes. So, ganyan lamang ho ang technique, mga minamahal kong mga sir, mga manoy, mga manay. Dun sa mga customer, technician na nakaka-encounter ng ganitong problema, sa susunod, kailangan maging wise na ho kayo, no? Huwag basta-basta bibili ng compressor na hindi nyo na-testing. Ngayon, granting na testing natin at nakita nyo, no? Nakita nyo na, boss, eh, yung rated current ng refrigerator ko eh 1.9. Eh bakit to ang nakukuha natin dito? Eh pasensya na, hindi ko kukunin yan, boss. Kasi sabi ni Kama sir, kailangan sa rated current mas mababa tayo kasi wala pa namang load, hindi pa naman naka-install, hindi pa naman nalagyan ng refrigerant. O, di ba? So ganoon lamang ho kadali, no? Wag na wag ho kayong kukuha. Ulitin ko, wag na wag niyo hong bibilhin yung mga compressor na mas mataas pa doon sa rated current. Masisira ho ang buhay nyo. Doble gastos ho kayo dyan, mga kamaster. Okay? So okay na ho ito. Meron ho tayo nakukuhang 8 PSI at 248 PSI, mga kamaster, sa ating bomba. Napakaganda, pwedeng pakasalan ito, mga kamaster, at ang kanyang high head temperature. Kunin natin. Tika lang, tika lang. Ayan, high head. Mahalaga ho ito.
High head temperature ay 156 PSI, Fahrenheit, mga kamaster. Yaw, nadali! So dito tayo sa unahan. Yan. Tingnan natin to. Ayan, ito na ho yun ha. Oh. So ito pong chiller ni sir ay talagang vintage, mga kamaster. Matagal na ho ito. So talagang gustong-gusto pa ni sir na buhayin, no? Sa kabila ng talagang napakinabangan ni sir. Pero magkagayon pa man, hindi naman ho tayo nagkulang sa paalala, no? Kapag nagamit na ho natin nagamit, eh depende na ho yan. Hindi na ho basta-basta tatagal ang ating mga unit, kahit compressor. Halimbawa, itong ginagawa natin, kinabit natin, hindi natin magagarantiya na tatagal. Kasi nga ho, bago ang compressor, luma yung system, hindi natin mabibigyan ng garantiya kung hanggang kailan tatagal yung compressor, mga kamaster. Ang mahalaga, nagawa ho natin dapat natin gawin sa pagre-process, nag-flushing po tayo ng condenser at saka evaporator, mga kamaster. Okay, so okay na ho ito. Ayan ho. So maraming salamat po sa inyong lahat, mga kamaster, at magandang hapon po.